Good morning, good morning mga ka-believers! For this video, that's it, pansit! Magluluto tayo ng bangos ngayon. Prituhin natin muna lahat ng bangos kasi ang gagawin natin sa luto sa bangos ay steak na bangos. Lahat ng bangos prituhin natin mga ka-believers. Isang pirasong bangos lang yan. Kuwasa na sa amin yan kasi dadalaw lang naman kami sa bahay. Yung huwag masyadong ano naman, huwag masyadong toasted. Mag golden brown lang yung kabilang side niya, kabila. Para hindi siya madurog mamaya pag niluto natin. Kasi lalagyan natin ng sabaw yan eh. Kaya anin natin. Medyo golden brown lang mga ka-believers. Balikin natin muna ang ating mga bangos. Pag bangos ang pinipirito ninyo, grabe. Laging Pasko. Okay, magigisa na tayo ng sibuyas at bawang. Inuna ko muna pula ang bawang niya, sunod yung sibuyas. Lagyan natin ng oyster sauce.
Versus ko yan.
Pangpalasa.
Tama.
Okay, baka naman. Lagyan natin ng toyo.
Tubig.
Tapos lagyan natin ng tubig. Yung tubig na nilagay ko dyan ay ano na yan, mainit na. Kaya kaunting kulo na lang. Medyo okay na yan. Lagyan lang tayo ng konti. Tipid sa gas ba? <laughs> Okay, pag kumulo na, ilagay na natin lahat ng bangus na ating pinirito kanina. Ayan, lagay na natin lahat yan. Para masarap daw, sabi nila. Tingnan natin mamaya ang lasa. Kasi pag ako nagluluto, wala nang tikim-tikim yan. Rekta na. Dati tayo nagluluto sa highway. Ang espalto. <laughs> Okay na, takpan natin. Magantay lang tayo ng kaunting minuminuto lang. Okay. Binuksan na uli. Tingnan natin kung medyo naiga-iga ng sabaw. Okay. Lagyan natin ng Bombay na sibuyas. Titingnan natin kung masarap nga yan mamaya. Okay, tingnan natin. Okay, takpan natin uli. Okay, video okay na siya. Titikman natin yan mamaya. Pag makain na, wala nang maraming ano, kuskus balongos. Takpan natin uli.
Lagay tayo ng baon.
Op, okay na. Maglagay na tayo ng babaunin ng asawa ko sa kanyang pagpasok sa office niya. Okay, lagay na natin. At naka-ready na. Okay, yan nga po pala ang baon niya. Saba lang na nilaga. Ayaw niya ng kanin. Bangos lang sa kasaba. Yan lang ulam niya tanghalian. Yan pagkain niya. Diet daw siya. At maraming maraming salamat sa inyo mga believers. Sa aming page, supportan ninyo Skyans. At mag-ingat po kayo lagi.